Mapansin mga idol kasi nag-ano na kami ng lana ni Tatay Teryo. Mga idol. Nan! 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 I-timing pa, i-timing. Ayaw pag urada-urada. Wa sila kapansin. Wa sila kapansin, oh. Abante pa ko ng konti.
Boss. Boss, may kumpiyansa, boss.
Ay! Ay, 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 ay,
Boss, na ilang pounder, boss.
ay, ay, sapa lagi. Huwag kang maingay. Nakusa man na sila.
Ano na ba, boss?
Ay, ay, lagi sapa. I-observe lang. I-timing. I-timing. I-timing lang na na. Pag orasyon ako, wala nang pisi ha.
Sige, boss.
Wala pisi. Wala, nan.
Boss, nasuko man, boss.
Sige, lapitan mo ng konti. Naku sa, isa, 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 isa. Naku sa man isa. Naku sa man na. Naku sa man na isa.
Ay, forma, boss. Boss, sa ilang forma, boss, uy.
Uy. Elik sapa lagi. Orasyonan ako nan. Ianda man pisi nan. Sabuyan mo ng asinan. Asin, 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 asin. Pagdali ba? Ay, dali na. Ako na, may.
Isa, boss, isa, boss.
Ah. Kaya mo, uy. Idaw, idaw. Sigam! Sarap!
Tara, boss! Labos na ikaw, boss!
Nan, talinan, talinan! Hello mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. It's me again, Kuya Arnel, Yukineru T V. Muling nagbabalik. Most requested po. Karamihan sa nagre-request ay balikan namin namin ng araw. So ito na po yon. So antabay po para sa eksplorasyon sa hapong to. Kasama ko ulit, Kuya Rinan. Andito po.
Ah, hello po. Ito po si Kuya Renan.
Ayan, nilalagnat si Kuya Rinan pero sumasama pa rin sa explore natin mga idol.
Sakit ng ulo ko mga idol, no?
Pero okay lang po yon. Kaya pa ba?
Kayang-kaya pa mga idol.
Ah, okay.
Basta serbisyo natin.
Uh, so yan mga idol, sana ay gabayan nyo kami sa inyong mga panalangin at thank you so much sa lahat na nag-comments no, sa channel natin. So mag-comment lang kayo doon sa comment section kung ano ang ma ano niyo sa video to. So shout out dyan kay Ma'am Lorna Leonardo, Ma'am Rose Esposo, Izay Banania idol, uh, Monica Dorado, Marilo Ota, uh, Ging Samiliano, Joan Dianos Patilbay, Irene, unang histino, uh, at saka si Jocelyn Albert Obispo, matagal lang na hindi na shout out. So shout out dyan at special ito uh, Marilyn Majewski at Melinda Luloy po. At sa lahat-lahat, Cynthia Yakap at uh, Ate Dimple Granada. Yan mga idol. So tara, samahan nyo kami sa hapong to. Let's go! Mga idol, ito na po kami. Grabe, boses ng alimukon at iba't ibang klaseng boses ng mga ibon mga idol, maririnig natin sa video. So, may... Ito yung pinuntahan namin sa part eight. So, antabay po para sa gagawin naming araw na eksplorasyon dito sa naglalaway ng mga aswang, no. So sana nakasama natin si Idol Dongs, pero medyo busy yung idol natin, si Idol Liwanag, uh, John at Jit, no. Kami lang dalawa ni Kuya Reynan, at least araw pa naman ay kampante kami sa gagawin namin pag-explore dito uli. So shout out na lang dyan, Dongs Hunter sixty-nine, at sa mga solid subscriber ni Yukineru T V. Uy, ano may manok nan? Wala may manok atong niagi ni ano nato nan?
Pasig, ani boss? Kini halas?
Wala.
Ay,
Nakuha sa manok nan eh.
binuhi man na boss.
Ha? Di na pansabong nan?
Di man na, di man na kanang kuan. Kanang, kanang manok bitaw nga gitawag manok ihalas.
Dako man kay nga manok.
Sana tawag ana ay kaning
Ha? Sa man nga manok bay? Uy, naririnig natin no sounds sa kabilang bundok.
ay nan maro sa lahi maro nga bukid boss.
Hmm, hinahinay lang ha. So, pasensya na po at medyo alanganin kami sanang pumunta dito, pero pinupursige ko talaga kasi ah, yun na nga ang request ng karamihan na balikan ng araw dito para mapalayo na ah, layo naman ta sa panganib, no. O dungog yung kay ang sounds, no?
So boss.
Parang doon yata galing ang bundok, no?
Ito boss.
Hmm?
Boss, ibalik ko ito boss. Murag nangamatay ang mga saging boss tungod sa init boss.
Oo, mainit ang Davao de Oro at Davao Region.
Uh-huh.
Grabe, kusuga sa sounds ito sa saan?
Kuan marong sangab mo dapit boss. Sa atong at mga bukid ba.
Mao no? Di karon sa baliti ron nga sounds?
Hindi ko takakuan po boss. Ang kuya lang balik-balik ni sounds ni.
Matay atong giani andre ron ni Agi ba? Pertim ni kabakili diri no? Sagingan.
Boss ay kumpiyansa boss kay kanang lubiha imong gisentro boss oh.
Asa na bida?
Katong di eh, balik boss. Kana nga lubi boss.
Asa kani katong giatangan ta no?
Muna kuan boss lubi nga kuanan ta nga kalit og down ang palo boss.
Yung hinarangan tayo. Palwa.
So grabing boses ng kokok mga idol.
Pero pero mingaw kay ron sila boss kay adlawan pa man. Pero di ta matag kumpiyansa.
Di ang ang atong an kuan dire, uh, baka nandito sila. So
Boss, asa may bakod sa ta boss? Magduol naman ta.
oo, tama tama tama.
Boss, kulbaan ko boss ba?
Sus, maayo na kay na wala mo nalimtan. Si magkwanta.
Kulbaan ko boss.
Nakulban ka. Namuluspad man ka ganyan namula.
Paano nga nakulbaan kay ko gamay no kay critical ba ning area no nya duha lang gyapon ta.
Ah, kinabahan siya mga idol. Oh, gipaningot og ka oh.
Duha ra ba ta no.
Naka tumar man ni og paracetamol mga idol. Unsa to imong gitumar gani ha?
Palacetamor.
Ha?
Palacetamor.
Paracetamol.
Palacetamor.
Oh, sige bahala na ba ano sa niya imong malitok diha mabigkas mo. Mga idol, lana ni Tatay.
Pero dapat yung ulo boss.
Sige, ikuan sa ka anaan. Ayan mga idol.
Sa boss.
Oh. Tapos protektado tayo sa langis ni Tatay Terio. So, ayan, bakod muna tayo. So, ayan mga idol. Ah, tuloy na po tayo dito sa area.
Boss, nara ang lukay ang gamit na boss oh, ni aksyon nagkalaya boss.
Oh, kani lagi, kani, kani. Kani siya.
Oh, mo na gikuan sa to boss nga kon.
Ito yung ano no, dahon.
Nagkainlayo sa dalan boss, na ang dalan boss oh.
Ba't napunta yan dyan? Dito yan dati.
Gikuan man lang, wala tani balik boss. Pero eh, eh kumpiyansa boss, paginini lang boss.
Hmm.
Nga pikitaan ni ba.
Hinay-hinay lang yun ta.
Duha ra biya tano eh mutabang sa diri ah.
Di magmasid sa ta. Kung anong meron dito, dito ka nang. Lang.
Mo ko nito.
Ha, hinay-hinay lang. Ha, ilang jud palabig abante. Magmasid ka lang at magano. Kaya dito lang ako sa palibot.
Boss, tanaw manok boss, nagkaon boss.
Ha?
Nagkaon. Gutom ang manok boss.
Nagkaon? Ha? Nagkaon ng manok?
Na mura magtao ang gikaon boss.
Ha?
Murag tao ang gikaon.
Si tao ang iyon mo.
Mao naghigda oh. Tanaw boss.
Asa, asa, asa?
Boss, basig lama tartaan ni ba?
Si tao? Ha?
Basig lama tartaan ni tan-awar gud naghigda oh. Gikaon niya.
Nay tao?
Di ta magkumpiyansa na manok ka boss.
Di kay kakuha niya kung mata ba murag na piktuhan na gyud sa kainit sa panahon. Sige, sige do. Ano ipa dito? Alag kumpiyansa.
Ang kamot ko dakpon ko ng manok boss.
Oh, naikikik ano po do?
Adlaw mo boss ano man eh.
Hindi na kukok karon kikik. Imposible pod kakak ang sunod.
Boss, pwede dakpon ako ng manok, boss, para itong estudyohan unsa gyud siya.
So, yun na ang
Tao ba gyud siya o manok ba gyud siya?
ikaw kung makahinay-hinay ka kuan, hinay-hinay lang. Murag disko naman sa baliti nan. Hmm?
At di, di, di aron video kiyan, boss. Uy.
Karon ba?
Video ki ito kanya kanta-kanta ba ito no?
Oh! Uwak na po. Tulo na kaklase ha? Oh?
Wa ni mao ni boss. Disco na pod. Na ba disco nga hayag man ron?
Sa baliti lagi ron katong dako nga punuan sa baliti sa Makatpo.
Mao gito, boss.
Ha?
Katong ingon nga dako kay baliti ba?
Mo lagi, mo lagi, sige, sige.
Na ang patyo kan tulo ka buok ang nagpuyo siya sa kabaliti, way tawo ni pasalig buhag.
O ba?
Kulba kay nga baliti, boss oy.
Action mag-blurred ang akong kamera, ano man eh? Ay, nasilawan.
Kabangon akong manok, manok boss.
Ah, sige, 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 sige. Hinaya lang, hinaya lang. Hinaya nan. Hinay lang yun nan. Liputi ka nan, diri nan, nan. Nan. Diri agi nan, diri. Diri agi, hinay lang. Na, diri ko napita, i-zoom lang nako. Dakpa ha. Dakpa para obserbahan na to ning manukan eh. Baka nagpamanok-manok lang ni nan. Nan, nan. Hinay lang nan. Kusog ka naman nga disco. Eh, adlawan. May disco.
Boss.
Ha?
Di ka dire kay ang mga motor nangguba na.
Asa man? Nay, motor. Ang manok siguro ha, siguro ang manok. Di man na motor, bisikleta man na.
Ha?
Bisikleta.
Saan ang basikleta?
Bisikleta gud katong katong gitun-an ta ka og bisikleta sa sagingan mo na. Pangbata lang na.
Ay, pambata ni.
O puko sa manok ba, puko sa manok. Puko sa manok. Abdi ka sa manok, uy, nakabantay man.
Boss, kuha na niya, boss.
Ha?
Kuha lagi na ko ni.
Nan, nan. Nay mga pato.
Ha?
Pato to raw. Pato nan.
Lahi mo mga naong, boss.
Ha?
Lahi kay mga naong.
Usay mga nangos pato day.
May klase ng patakdan.
Ha?
Klase klase ng patakdan.
Mo ba? Asa naman tong manok nan? Try daw ni ko ng pato nan. Try dagdakop. Nan, try dagdakop nan. Huliin mo nan. Nan, hulihin mo. Bilis, bilis, bilis. Sige nan, sige nan, sige nan.
Oh, huliin mo yung isa. Yung naka-itim na pato. Bilis na. Bilis na. Saan ako sa mangga, ha?
Wala ko kuha abdi kayo.
Amti kayo. Balik, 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 balik. Balik. Basi nagpapato-pato lang, ha? Balik, balik, balik. Atras.
Kuha ko ni boss.
Ha?
Kuha ko ni kay murag lain kayo ito, boss.
Ha?
Lain kayo ilang porman la. Tanaw ko boss, kita ko to, boss. Ta, boss.
Gisipatan ta. Wa man ipato pag anay nato diri nan. Ay na lang siguro nan. Basin ma matakdan ka nan kay ang laway atong mga bata nan.
Wala pa sila, boss.
Ha?
Wala sila dito pero dito mga tagkumpiyansa.
Wala, wala tao. Mingaw man, mingaw. Pato at saka manok lang ang dito. Ha?
Ako nakita, boss.
Ano yun? Ano yun? Ano sabi?
Lain kayo, boss. Tanaw, boss. Boss, nasa bangag, boss.
My God. Ha?
Sila gina, boss. Sila gina.
My God. Nan.
Boss.
Usa to nan. Kuha bag na. Nan. Kuha nang pisi diri. Nang pisi diri sa bag. Kuha sa dan. Kuha sa dan. Kuha sa pisi. I, i. Lingkod sa, lingkod sa. Relax lang. Relax lang. Relax lang.
Grabe naman sila kamangtas, boss.
Relax lang. Lagi, relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Hinay-hinay lang. Tusid na pananong ka.
Sila, boss.
Punta sana dia. Kuha ang pisi.
Sila gina, boss.
Nay pisi dia. Nasa bag. Nalagi. Di lang ka, di lang ka ako sa lipo na. Di lang ka ako ang pisi. Pisi uga ang asin. Ang asin na dia. Na sila mga idol. Nasa gi... Parang sirang ano. Na sila mga idol. Ang pisi asaman. Ang pisi, ang pisi ah.
Madali, boss. Narang ilang katapat, boss. Mo may makahuli nila, boss.
Holy salt na. Holy na, holy salt na. Oh, holy salt na yan.
Boss, asuhan ko na, boss. Ay, sa plastar sa boss.
Ha? Ipamplaster dan.
Plastar, boss. Para mahugop gid lang kuan, boss.
Plaster. Dali, bilis. Ang holy water. Ako na sa P C, ako sa ako na sa P C, ikaw sa holy water. Ah, may P C, P C, P C. Mga idol, mga pantali sa kanila. Pag may maano tayo, matsambahan tayo. Dito lang to ha. Sige na, sige na. Nan, ipak mo yan.
Boss, may P C, boss. Ako ko, boss.
Asa manihitsa ta sila, manihitsa ta. Murag na ritual sila.
Isa, boss.
Bilis, bilis. Bilis.
Gusto na ko, boss. Makadakop to sa mga, boss.
Mm. Nan.
Nag-una sama na sila. Nag-una na sila nan. Tanawa sa nan. Tira ka sa, sa likod nan.
Boss.
Oh, tinan mo.
Kana sila, boss.
Nag-una na sila.
Ya, boss. Buka na sila tigom power, boss.
Sila naman tulo.
Basi tigom na sila power.
Tatlo lang sila.
Ha?
Tatlo ka bata. Tatlong bata.
Eh, boss. Eh, boss, kuwan, boss.
Na nakuan ko.
Piyansahan ta, boss, eh.
Sa manis saking.
Kao, eh.
Ay, sapa. Di na kami mapansin mga idol kasi nag-ano na kami ng lana ni Tatay Teryo. Mga idol. Nan. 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 I-timing pa, i-timing. Ayaw pag urada-urada. Wa sila kapansin. Wa sila kapansin, oh. Abanti pa ko ng konti.
Boss. Boss, ay kumpiyansa, boss.
Ay, sabi, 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 sabi.
Boss, na ilang pounder, boss.
Ay, ay, sapa lagi. Huwag kang maingay. Nakusama na sila.
Mo ni ilang labaw, boss.
Ay, ay, lagi sapa. I-observe lang. I-timing. I-timing. I-timing lang na na. Pag orasyon ako, wala nang pisi ha.
Sige, boss.
Wala pisi. Uy, nan.
Na, boss, nasuko man, boss.
Sige, lapitan mo ng konti. Naku sa, isa, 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 isa. Naku sa mana isa. Naku sa mana. Naku sa mana isa.
Wala ibigay forma, boss. Boss, ay ilang forma, boss, eh.
Uy. Elik sapa lagi. Orasyonan ako nan. Ianda man pisi nan. Sabuyan mo ng asinan. Asin, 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 asin. Sabuyan mo ng asin. Sabuyan nan. Dali, bilis. Tagal mo nan, tagal mo nan, tagal mo nan. Bilis. Bilis nan. Bilis nan.
Boss, bro, kalimutan ko, boss.
Bilis, bilis. Pag, pag bilis pa, dali ah. Ay, stilan, uy.
Ala, boss, naglaway-laway, boss.
Dukaya. Dukaya ni mo nan, uy.
Ala, ala, boss. Sumali, boss.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Kawan.
Asa naman ang asin na?
Boss, buong ko to, boss. Asa lagi butang, boss. Boss, boss.
Wala, wala tayo nito, nan. Bakaw na nan.
Ha? Ayaw, na, dali, dali. Nara, boss, tanawar ko, boss, nawala, boss.
Ang asin ba, ang asin?
Boss, nawala.
Ang asin ba?
Ay, isa, isa, boss, nara, boss.
<clears throat> Ang asin ba sa buyan ang asin?
Ninyo.
Ay, kaya gud.
Para mahuli na namin kayo.
Pagdali ba? Ay, dali na. Ako na, be.
Isa, boss, isa, boss.
Ah. Kaya ni mo, uy. Idaw, idaw. Sigam! Sarap!
Tara, boss! Wala, boss, di ko, boss!
Ha?
Boss!
Nan, talinan, talinan! Sarap! Sigap, sigap, sigap! Nan, kato isa nan. Eh, siguro na nan. Kaninan.
Tama ni.
Ah, kato na, no?
Masa ni, boss?
Nan, baknan, baknan. Apa dah yang makanan? Nidaw, nidaw, sigam. Sarap! Usa nagritual sila diri nan.
Wala, boss, uy.
Baka, baka. Ay, ay, lapagkon da. Ay, lapagkon. Ang isa.
Boss, tama tali, boss.
Tali na isa na, no. Hidaw, sigam. Tingnan, kaninan. Ay, natasok buk. Powerful kay na. Powerful kay na nan. Sa likod nan, sa likod. Kana, kana, kana. Dito na pita, kana, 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 may kon. May, ano, ano, kana. Na, tali na na, pag painom ako nga kwan. Tali, gyud, tali, ayaw gyud pagpukuan-kuanan. May butas dito, oh. Nan, bilis, nan. Bilis, bilis. Dito, dito, sigam, sarap. Dan, dalinan, dalinan. Huy, my God. Nan, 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 baknan, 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 bak, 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 bak. Ayaw dia, ayaw dia, ayaw dia, matrap ka, matrap ka. Ha? Ayaw dia, nan, nan, nan. Ha?
Boss, tanawan daw, boss, di mo pato, boss.
Ha?
Tanawan daw, boss, di mo pato.
Ang pato.
Boss, tanawa, boss, di mo pato, ang duha, boss.
Mura lagi na inilabay nga motor nan.
Di ko kaya boss. Ha?
Mura na inilabay nga motor.
Ilan na talang, boss. Ilan na lang pakuan, boss, boss. Tanawa, boss, ang duha, boss, na imong pato.
Ha?
Tanawa ang duha, boss, na imong pato. Ganyan ra ko gigugod sila ka ko tahiktan. Na imong pato, boss.
Lahi man siguro niya nga pato. Nawag niya, no?
Dili kay sila ni Agino, niya akong gisunod. Pagkabot ko niya pato naman.
Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige nan, sige nan. Sige nan.
Ako na ihiktan ni pato, boss.
Hinay lang, ha. Hinay lang. Ay, asa, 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 asa. Ang bag ni mo, nabilin man to. Nabilin dito na po sa kuwan. Sige, sige, sige. Liputi lang, liputi. Liputi lang. Sa, asa mo sa mga eh. Ikad. Kanan. Walang pato nan. Ang pato asa naman.
Amo ta hanap boss. Lain ako puminaw, boss.
Bag sa tabag ka. Kuha kong bag. Ang akong bag.
Lain ako puminaw, boss. Mura na baho nga.
Ang atong bag asa naman.
Ang huy kayong baho.
Ang atong bag asa naman.
Ang asa, boss.